Yahoo, yahoo! Magandang magandang gabi po sa ating lahat. Eto na naman po si Ceros H K at ngayon po tayo po ay magro-road trip. Nagpapahatid po ako sa aking pamangkin balik ng uh, Bayugan City. Galing po ako sa amin. At ako sa video ko pong ito, pabalik na po ako ng Hong Kong. Ayan. At kung makikita nyo po, ito po yung aming kalsada na napakaliit lang. At least naman po kahit na paano eh medyo okay na dahil dati para po itong uh, dinadaanan lang ng kalabaw na parang napakahirap kahit na motor ay halos hindi makakatakbo. Pero ngayon kahit na paano eh medyo simentado na, pero hindi po yan lahat simentado hanggang Bayugan City. Makikita po ninyo sa video ko pong ito na putol-putol po yung simento sa aming kalsada. Kasi kung nakikita po ninyo yan, mga punong kahoy na yan, yun pong kahoy na yan ang tinatawag nila na plakata. Ayan. Sa amin pong barangay dito sa Agusan del Sur o sa Bayugan, uh, ang source of income po dito ay kadamihan or karamihan ay mga punong kahoy na yung tinatawag na plakata na ginagawa nilang ano, uh, troso. Uh, anong troso sa Tagalog? Ay, ewan ko po ano yun. Basta ito po uh, mga kahoy, laging ang ano, mga, mga laging ang mga source of income dito. Tinatanim nila yung punong kahoy na yan sa loob yata ng mga ten years to fifteen hanggang twenty years. Ayan, malalaki na yung mga kahoy na yan at pwede na pong i-harvest. Kaya, uh, yun nga po sinasabi ko sa mga kaibigan ko, an gusto niyo po ba yung pasalubong? Pag ako'y bumabalik galing sa probinsya namin, anong, ano pong gusto niyo pasalubong? Dahil sa amin mga punong kahoy ang tanim, mag, magkakarga ako ng malaking troso <laughs> balik dito sa Hong Kong ang pasalubong. Ayan, so kung napapansin niyo po, kami ay nakamotor. Yun po ang tinatawag na habal-habal. Ayan, motor na merong katig. At mas gusto ko pong umupo sa katig kaysa umupo doon sa likod or sa motor. Ayan. Yan po ang motor namin ni ano na uh, motor ni Papa at nagpapahatid kami sa uh, city sa pamangkin ko. Yung pamangkin ko po yung nag-drive, tapos kaibigan niya yung nasa likod para tumulong sa kanya at may kasama naman din siyang mabalik sa amin. Kasi hapon na po ito, um, nagpahatid kami ng five P M yata. Kaya gabi na sila nang makabalik. Ayan, kaya may kasama siya. Tapos kung ano, ito pong kalsada namin talaga ay hindi to Uh, buo ang simento galing sa amin papunta dito sa city. Bali, ewan ko po kung ano nangyari. Mega love shout out sa mga um, mga opisyalis na meron naman sana tayong uh, tiyak ako na uh, ano dito, uh, pwedeng uh, budget para sa paggawa ng maging maayos yung kalsada. Pero talagang putol-putol at yan ay hindi ko maintindihan kung bakit. Dito sa bandang ito medyo maganda pa, pero ayan na po, nakikita ninyo maputik na, na parang ewan, di maintindihan, parang bagong, parang ginawa na di maintindihan, ayan po. So putol-putol yan hanggang Bayugan City. Takbo ka ng bahagya na may cement, sementado, then putol na naman, rough road, mabato, maayon. So di ko maintindihan talaga kung paano. So sana lang po sa ngayon, ah... Uh, mega love shoutout lang po sa mga tatakbo ng mga opisyalis sa mga kanya-kanyang barangay. Nawa po ay uh, matugunan ang ano, ang kalsada unang-una talaga, dahil ito po yung ating pinaka uh, magandang ano, ayusin ang mga kalsada. Ayan, oh, di po ba maputik? So ganun 'yon. Kaya sana lang po sa mga mananawagan lang po ako, ito po yung aming pinapakita ko po yung kalsada namin na dinadaanan na talagang wow, pag kayo po'y bumalik ta dito, ay naku po, yung mga bato na yan, ingat-ingat talaga tayo. So ganito po ang nangyayari sa aming kalsada. Kaya po sana, sana lang sa mga sino na naman pong mananalo sa eleksyon natin ngayon, nawa po yung mga kanya-kanyang barangay natin ay ating aayusin para magkukunik-kunik. Barangay to barangay, itong barangay natin dito, aayusin ko. Then the next barangay, aayusin na mga sinong nanalo dahil meron naman po tayo talaga dyan mga budget. So, bawat barangay aayusin natin. So, ang kalabasan niyan ay magiging maganda. O di po ba? O dito na naman ay mabato. O ganyan po talaga yung problema dito. Minsan naman yung bato na yan, kung hindi mo, kung nagkakamali ka dyan, ma- matatalsik yan sa motor, pwede kang tamaan. O pwedeng tamaan yung mga tao na nasa gilid kung naglalakad na may tao. Di ba? Mga maraming mangyaring disgrasya sa mga ganitong kalsada. Kaya nawa po'y wish ko lang magiging okay na talaga ang kalsada namin dito. Straight from city papunta doon sa aming barangay. Sa aming barangay, uh, lagpas na doon sa bahay ni Papa, okay na, simentado na. Pero yun na nga po, putol-putol, may, mag, may area na wala, may area na meron. So, wish ko lang talaga. Pas- sorry naman po, paulit-ulit na lang po ako, pero wish ko lang po talaga na magiging okay talaga yung ating mga kalsada. Unang una talaga ang kalsada ng ating aayusin. So, yun lang po, expect lang po tayo. Nawa po'y magiging maayos na po ang lahat para iwas po tayo sa mga disgrasya. So, kaya ito pong aking video, um, Paggabi na po dahil ang biyahe ko nito ay uh, sinadya ko talagang gabi ako uuwi dahil or mag, mag-travel galing dito sa Bayugan papunta ng Davao City dahil ang flight ko ay alas uh, otso ng umaga. Tapos syempre eight hours kami sa bus. Kaya the whole night nasa bus kami. Tamang-tama pagdating namin ng Davao City, mga ano na siya, alas sais, no, no, alas singko pa lang ng umaga. Kaya medyo napaaga ako nang dumating ako sa airport. Ayan. So, yun lang po, nagngaw-ngaw lang po ako. At ito po, sa may bandang malapit na ito ng Bayugan City, nakita ko po kabilaan ang ganda ng ano, ang ganda ng uh, palayan. Uh, kung sino pong may-ari ng palayan na ito, napakaganda ng iyong ano, napakaganda ng iyong location. Talagang uh, hindi tayo mahihirapang mag-out ng ating mga harvest dito pagka ano, pagka harvesting time na dahil nandyan lang talaga siya sa tabing kalsada. Uh, ayun, naalala ko po tuloy si ano, si isa kong kaibigan sa Y T. Sabi niya meron daw sila ditong lupain sa may Bayugan area. Baka isa ito. Baka ita, isa ito sa iyong area. Kasi ang sabi niya nga, eh, malapit lang sila sa ano, malapit sa city. Uh, malamang sa malamang isa ito sa kanyang ano, lupain. Mega love shout out sa iyo, Bunso. Alam niyo na po kung sino yung si Bunso na yan. Ay, dito pala sa kabila yun. <laughs> Anyway, basta magandang magandang ano talaga siya, o magandang pwesto. Ang ganda. Ayan, dinadaanan namin yan papunta ng uh, city na city ng Bayugan na kung saan kami maghihintay ng bus pabalik sa Davao City. Ayan, ang kasama ko yung isa na nandoon sa may uh, katig din nakaupo ay yung ate ko. And ito na, nandito na po ako sa bandang dulo. Namili na po ako ng prutas para ipadala ko balik sa aking pamangkin, bigay sa aking papa. Ayan na nga. So hanggang dito na lang po. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama sa akin. Ito po si CEROS H K. At magdudot-dot na po. Kukuha po ako ng limang five o limang five daw, limang last chatter. Okay?